Ako po si Nancy Doce, uh, thirty-eight years old, mula sa Barangay Gordon Heights. Uh, ako po ay kasalukuyang purok leader sa aming barangay.
Ako po si Cendrix Uy, apatnapu't limang taong gulang, uh, nakatira sa Barangay West Tapinac, may asawa at may mga anak.
Ako po si Rodelio A. Gabiola, taga Barangay Santa Rita.
Ako si Alan Lopez, fifty-three years old, kagawad, may apat na anak. I'm a better husband.
Ako po si Percival Rojas, Percy for short. Ako po ay kasalukuyang barangay secretary ng Barangay New Kalalake, sixty-nine years old.
Uh, para sa akin, ang M O V E ay isang grupo o samahan na binuo upang tumulong o tulungan ang ating B A W C at iba pang sangay ng pamahalaan para hindi man bigla ang mawala, ay unti-unting mabawasan ang mga pang-aabuso sa kababaihan at sa mga kabataan.
Ang M O V E ay isang uh, grupo ng mga kalalakihan. Ito po ay ginawa or binuo para po maging katulong or katuwang ng ating V A W C sa pagpapalaganap or pagpapakilala ng mga karapatan ng kababaihan.
Ang M O V E ay isang samahan ng mga kalalakihan na may tinatawag po tayong pagbabahagi ng kanilang kakayanan, may konsepto na ipagtanggol ang mga kababaihan. Ang samahang ito'y ayaw rin, tumutuligsa rin siya sa mga nagaganap na karahasan, lalo't sa mga kababaihan. Isang natatangi itong pagkilos, ngunit napakahalaga yung mabuhay sa bahagi ng isang pamilya ng hamon ng isang lalaki.
Siguro ito na yung, ito yung samahan na makakatulong sa akin. Pero nung nandun na ako, lumalim yung, pag, uh, yung pagsasama ko sa grupo, nakita ko na hindi lang pala sa panlalaki itong ano, itong samahan na to. Kundi binibigyan pansin yung kababaihan. Kaya nga yung Men Opposed V A W C and Children Everywhere. Yung pala yun, hindi pala talaga sa, kumbaga ang kalalakihan, dapat yun ang nagpoprotekta.
Men Opposed to Violence Everywhere is an idea whose time has come. Ito ay isang napapanahong kilusan, hindi lang grupo o asosasyon, kundi movement na parang ang mga kalalakihan ay ma- magising ng mga kamalayan at lumawak ang pananaw na ang karamihan ginagawa ng mga kalalakihan sa kanilang mga asawa na pag- pag-aabuso, emosyonal, pisikal, uh, at ekonomikal ay bawal at uh, masama at against the human rights.
Una po, respeto. Kailangan po siguro magkaroon tayo ng respeto sa bawat isa po, anumang kasarian po nito. Sunod po, tiwala. Pagkatiwalaan natin sila, kung ano man pong gagawin nila, tiwala po tayo na kaya nila to at hindi po tayo nagda-doubt na i-discriminate po na- natin sila na ay, hindi niya kaya to kasi ganito siya, ganun siya.
Sa gender equality kasi, sa mismong salita niya, pagkakapantay-pantay. So para po magkaroon tayo ng pagkakapantay-pantay, kailangan po magkaliwanagan or magkapaliwanagan kung ano po ang mga karapatan ng bawat tao, mapababae man siya o pa, mapalalaki.
Siguro kung may pagkakapantay-pantay na pagtingin. Dahil alam naman po natin, lumikha ang Diyos, minahal niya, kinalinga ang dalawang kasarian. Isang lalaki, isang babae. Ngunit itong dalawang kasarian ito ay nagtatalo, minsan na nagkakaroon ng argumento sa buhay mag-asawa. No, lalaki at babae hindi man mag-asawa, ay nagkakaroon din ng argumento. Minsan pagtatalo, nauuwi sa pag-aaway. Pero sabi natin, dapat lalaki ka man, babae ka man, pareho ang dangal ninyo. Pareho ang karapatan ninyo. Dapat pantay. Dahil ang binigay sa iyo, pantay na talino, pantay na puso, pagmamahal, pantay na pagkalinga.
Pero doon ko nakita na dapat mong ano eh, intindihin dahil na nagsasabi sila. Ngayon, nagsasabi sila. Eh, nung panahon namin, ng dekada, matagal na eh. May mga kaibigan ako na di ko alam na mayroon palang sila sa loob na may, oo, may ano sila, may other side. Pero ngayon, very ano na sila eh, open na, nagsasabi sila. Kaya dapat, katulad ko, na ama, tanggapin ko kung ano yung desisyon ng anak ko. Hindi ko dapat saklawan. Di ba? Kaya nga, yun nga eh, yun, yun ang kagandahan sa akin na mapagmahal at naiintindihan ko yung, uh, yung mga gusto nilang sabihin.
Gender equality, I think, is really, really, really impossible to achieve. It opens the door for gender empowerment and gender sensitivity. Kung magagawa natin yung ganun, si kahit na hindi magkaroon ng equality, kasi impossible talaga dahil sa lalim ng mga uh, tinuro sa atin na nakasanayan natin, binigay sa atin na ating lipunan mula sa bata tayo hanggang tumanda tayo, ay napakahirap na magkaroon talaga ng equality. Yung sinasabi ko nga na uh, kaibahan ng equality sa equity, hindi ba? Kasi yung pag sinabing equal, pareho talaga kayo sa lahat ng bagay na eh, kahit naman ano ang gawin natin, hindi hindi mangyayari yon, hindi ba? Hindi mangyayari yon. Pero yung uh, pagbigyan natin, gawin natin equitable ang kanilang bagay is, is like halimbawa, nanonood tayo ng basketball, dalawa, isang mat- matangkad, pero isang medyo maliit, itong babae medyo maliit. So, maano mo siya. So ang gagawin natin, bibigyan siya ng patungan para makapantay niya itong lalaki, para makapanood sila at magkaroon ng similar na pananaw.
Para sa akin po, oo. Kasi po, kapag ka wala po tayong gender equality po, parang inaapakan na po natin yung pagkatao nila. Kaya para sa akin po, parang human rights na rin po talaga yun.
Ay yes po, kasi po ang hindi pagsunod o paglabag nito o pang-aabuso ay sinasakop po ng human rights.
Opo, nakabaon na sa kasaysayan natin na napakatagal na ng panahon, yung mga diskriminasyon, pagkakahati-hati no in time. At bahagi niyan in time ay kailangan na isinisigaw noon pa ng mga kababaihan ang tinig nila na alisin sa pagkaalila, sa bahagi na sinasamantala, ay hindi pa rin natatapos ngayon. At naniniwala ko, ito'y pantay na karapatang pantao ng mga kababaihan ang magkaroon ng pantay na pagtingin at partisipasyon sa komunidad.
Kapag mag-a-apply po, babae, lalaki, kapag ang company po, alam nilang medyo mabigat ang trabaho, na hindi naman ganun kabigat na kaya din naman ng babae, pero mas pinipili po nila yung mga lalaki, kahit alam nilang qualified din yung babae, kasi nga, alam, wala silang tiwala sa babae kasi alam nila medyo mabigat yung trabaho, baka hindi kayanin.
Uh, marami na po merong mga mag-asawa na pag nakainom, hindi nagkakasundo. Aming pinapaliwanagan muna ang babae kung ano ang gusto niya mangyari. Pero bukod po doon, inaalam po namin yung senaryo. Kasi ang V A W C po kasi ay talagang nakatutok sa kababaihan lamang. Kaya binuo po ang MOVE para malaman din po namin ano rin ang naging dahilan ng kalalakihan. So, syempre, sa pagkakaintindi namin or pag-intervene namin sa kalalakihan, nalalaman namin yung punot dulo. Yung pala, nagkaroon sila ng usapan na nagselos, kaya nagkaroon ng argumento. So, syempre, ipapaliwanag namin na hindi basta or hindi lahat ng kalalakihan ay hindi seloso. Natural ang pagiging seloso. Pero dapat napag-uusapan. Kaya yung MOVE, ang isang istruktura po nito ay para ipaalam or paika, ipakilala sa mga kalalakihan yung mga karapatan ng kababaihan.
Pagdating sa hanap buhay, kung ang pag-apply mo ng trabaho ay bahagi ng paglilinis ng isang gusali, lalaki ang binibigyan ng prioridad dahil tingin nila'y malakas, maraming magagawa, mataas ang offer. Pero pag may katapat na babae, maliit ang sweldo, dahil alam nila taga-punas-punas lang. No, yung diskriminasyong ito ay hindi maganda at maraming nagaganap iba't ibang uri sa ating karanasan, sa ating lahat na naririnig.
Naniniwala po ako na lahat po nagsisimula sa sarili, tapos sunod po sa pamilya. Unang-una po kasi sa sarili. Kasi kung sa sarili mo po, masama ang ugali mo na wala ka talagang ano po, paano kanila paniniwalaan kung magpapaliwanag ka po sa kanila na oh, kailangan may gender equality tayo? Paano kanila papaniwalaan po kung talagang ikaw mismo sa sarili mo, wala kang equality? Di ba? Kung mahilig ka man discriminate dahil babae, mahilig ka man discriminate dahil may konting diferensya o kapansanan, o ganito yung kasarian niya, di-discriminate mo siya. Yun po, siguro sa sarili ko po, dun po ako magsisimula. Tapos ika- ikakalat ko po, papaliwanag ko sa anak ko, asawa ko, kaibigan, mga kahit kainuman, ganun. Para unti-unti po maintindihan nila, may paliwanag din nila sa kung sino mang makakasalamuha po nila.
Uh, sinisimulan po yan sa pagtanggap ng mga usapin, katulad nga po ng sa V A W C, katuwang ang MOVE. So, paisa-isang usapin or kaso na umaakyat, nagsisimula po doon. Susunod doon, uh, proyekto po ng MOVE na simulan sa barangay ng bawat purok na parang magkaroon po ng usapang lalaki na tinatawag. Hindi naman po yun ay para biglain ang mga kalalakihan na ito ang dapat nilang gawin. Bagkus para po ipaalam ano lang ang dapat nilang maintindihan sa karapatan ng mga kasama or partner nilang kababaihan.
Dapat yung ating pananalita, alam natin kung paano natin siya gagamitin. Nasasaktan na pala natin yung ating kausap dahil di natin nararamdaman kung ano siya. No? Dahil okay lang tayo, masaya tayo, tumatawa tayo, nakapagsasalita tayo. Pero merong nagdadalamhati't umiiyak doon sa bawat tinig na nagkakaroon ng emosyon sa kanyang sarili. Ang mahalaga ay igalang. Kung hindi ka nakapipinsala, hindi ka nakakasira ng kapwa, hayaan mo kung saan masaya at suportahan mo ang pagiging patas. Pareho naman tayo nilikha eh. Pareho ng talino.
Ayan, uh, sa katayuan ko, kagawad ako, very ano ako sa society, sa komunidad ko, ako dapat pakita ko na mayroon isang samahan na ganito na hindi lang para sa kalalakihan, kundi para sa lahat. Kumbaga, maging, kami magiging lalaki lang po, protekta sa babae, sa bata, sa lahat, pantay-pantay.
Uh, siguro po, unahin ko po bilang purok leader dun po sa area ko po. Magkakandak po nga po ako ng konting maliit na seminar sa mga kalalakihan, lalo na po yung mga kalalakihan doon sa area ko na may mga katulad nun, yung mga pananakit na nakikita ko kasi minsan nire-respondehan ko sila. Pupuntahan ko po sila, uh, i-convince ko po kapag wala silang pasok, makinig ng konting uh, leksyon para maipaliwanag ko po kung ano pong advokasya o layunin po ng M O V E para unti-unti pong maintindihan nila. Sa ganun po, uh, unti-unti po siguro silang magbabago na ay ganito pala ang tama, na hindi dapat ginagawa sa babae ito, sa mga bata. Sunod po, makikipag-ugnayan po ako sa punong barangay po namin para sponsoran o magpaalam po sa kanya na mag-conduct po kami na seminar din po na kumbaga kahit mas malawak kaysa sa purok na inuna ko. Sunod po siguro sa city na kay mayor o kung sino man pong may hawak para sa mga pangangalaga sa karapatan ng babae at mga kabataan po. Yun po, tapos para malakihan na po.
Ipapaintindi ko sa kanila kung paano ko naintindihan ng M O V E, kung paano ko nalaman ang dapat na karapatan ng kababaihan. Siyempre, katulad nga po ng kinasanayan nating mga Pilipino, hindi basta-basta nakakapagdesisyon ang lalaki na payagan ng babae magtrabaho. Mula po doon, mapapaliwanag, mapapaliwanagan ko sila ng mas maayos na hindi nakikita o sukatan ang trabaho o kung ano man ang gawain ninyo sa bahay, sa labas, para sabihin pantay kayo o hindi pantay.
Ang puso ng aking nakikita ay isang mahusay na seminar ng parenting. No? Kasi kung sa parenting, lahat ay katuwang sa pagmamahal, bawat isa'y iniingatan ng kanyang buhay dahil merong naghihintay sa kanya, no? Merong nagmamahal sa kanya, nirerespeto. Nakikita natin yung pamilya masaya. Unti-unti na mabawasan ang karahasan dahil sa mahusay na pagpapamilyahan. Ilabas natin yung katotohanan, may nagaganap. No? May nagaganap na karahasan. Upang ito'y maging ika nga sa ating komunidad, makapag-isip, tumingin, sumandali, magnilay muna. Bakit nangyari sa kanila? Pwedeng mangyari sa aking apo. Kung hindi ako gagawa at pangangalagaan ko ang aking pamilya, maaring kahantungan niya yung sinasapit ng karahasang ating ipinapaalam. Katropa! Pero may meaning sa akin yung katropa. Yung katropa ay isang kalalakihang tapat sa responsibilidad at obligasyon para sa pamilya.
Ang advocacy ko dyan sa, sa M O V E, dapat lang na ipamahagi lahat yung, uh, yung tulong na tulad sa akin sa livelihood. Kasi doon na, minsan poverty na yun eh. Kaya nagiging magulo ang ano, eh, pamilya eh. At bigyan mo yung kaya pangangailangan ng hindi naman sagad o yung kumbaga sa pagkain nila. Dapat yun lang yung nagiging, nagiging ano eh, ano eh, ano eh, sa sitwasyon ng pamilya eh. Pagkain kaagad eh. Saan ko ako kukuha ng pagkain kung parehas tayong walang pagkukunan? Diyan mo mapulob yung ano, livelihood ng barangay. Uh, dahil nga ako, kagawad, hawak kong komitiba na yan, ibibigay ko yung ano, yung mga tawag dyan, uh, proyekto na, na may, lala, may ano ko, katulad ng mga tawag dyan, uh, sa food processing, kasi yun ang kadalasan na ano eh, madali lang sa bahay gawin, yung pamananahi, yung mga ganyan, uh, mga madali ang gawain na hindi na sila lalabas, maghahanap pa, doon lang sa loob ng bahay. At ma- at actually, ma magagabayan pa nila yung mga bata. Lumahok sana sila. Ilahok, lumahok sila sa ganitong samahan upang maging uh, yung, yung, yung sinasabing pagkakalalaki, hindi lang sa pagiging brusko, kundi pamantayan para maging proteksyon ng bawat isa. Ilabas mo lang, i-share mo, at para ma, may, may, ano, may ayos natin ang problema ng pamilya.
This MOVE is opening a platform for us men to do something. And the first thing we should do is, dahil nga sa lalim ng mga, uh, siguro yung mga na, naituro sa atin na ngayon ay nakikita natin hindi, hindi politically correct. I think one of the first advocacies I would do is to, uh, how do we teach the public about media and information literacy? How do we uh, create a society, a community where people really understand what they read, what they post, what they do, and how, how they, this information impact their lives. And gender empowerment, and not only to women, but only also to men, and also to the L G B T Q I A plus. Hindi ba? Dapat lahat yan meron, magkaroon ng empowerment. Para malaman, maintindihan nila kung ano ba maging babae, ano ba maging lalaki, ano ba maging ganito. Pwedeng gawin yung, merong actually proyekto to ng MOVE Olongapo Chapter na magkaroon kami ng I E C, yung Usapang Tatay, sa bawat barangay. At ito naglalayon na talagang suyurin namin bawat barangay, i-meeting yung mga kalalakihan sa bawat purok with the facilitators na tinrain nung nakarang buwan, na sila yung magti-train dun sa maglilipat ng karunungan, ng kaalaman doon sa mga kalalakihan sa kanilang barangay.
Ah, ako po si Elda Aquino, V A W C ng Barangay Gordon Heights. Napakahalaga rin po niya kasi kaakibat namin sila. Pagka may mga problema na usaping lalaki, sila ang i- pwede naming iharap. Kasi hindi naman lahat ng lalaki magko-confess sa aming babae. Natural, babae kami. Magko-confess yan doon sa kapwa nila lalaki na alam nilang magiging kakampi nila sa problema, ma-advisean sila ng kung ano ang tama at kung ano ang mali.
Ako po si uh, Violation Against Women and Their Children Officer ng Barangay West, West Tapinac, Laila Lorenzo po. Uh, napakahalaga po sa gawain ng isang V A W C o ng lahat ng kababaihan ang MOVE dahil pinamumulat po nito ang dating mga lumang kaisipan na inaitatak sa atin nung panahon-panahon, unang panahon na ang mga babae pangkama lamang.
Na ang babae pang kusina lamang, ang babae taga, taga lamang ng isa, uh, bilang isang ina ng tahanan, doon lang siya dapat manatili sa loob ng kanyang tahanan at alagaan ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak. Ang MOVE po dito ay maipapaliwanag sa kanila at maipapamulat na ang mga babae ay dapat lumaya sa dating kaisipan na kami ay alipin lamang nila.